So guys, update ko kayo sa alaga kong hito nandito sa drum. So magpapapalit tayo ng tubig. Si 3 araw na hindi natin napalitan. So dahil nandito lang sa drum, may amoy. So palitan natin siya ng tubig guys. Yan, malabo yung tubig. Mamaya ano na yan, lilinaw na yan. So kapag nasa drum kasi guys, ang alaga nyong isda o anumang klaseng isda, kailangan talaga siya palitan ng tubig sa isang linggo mga 3 beses. Hindi naman maraming tubig yan guys, ang kalahati lang ng drum yan ang tubig niya. Hindi pwede rin hindi siya abot ng kalahati. So ayan guys, ito yung alaga ko guys na hito na masyado pa sila maliliit, parang ganun pa sila kahaba nung una. Ayan. Parang ganito pa lang sila kalaki ng wire, pero tignan nyo ngayon guys, pwede na silang i-harvest. So ayan. So pause ko muna, pag malinaw yung tubig, video ko ulit. So ayan na guys, malinaw na yung tubig. Nagtatalunan. So ayan, hindi natin masyadong makita dahil mababaw pa yung tubig, pero mamaya pag madami ng tubig, pause muna natin. So pwede kayo mag-alaga ng ganitong isda guys sa loob ng kwarto. So nasa loob lang talaga siya ng kwarto. Ito yung kwarto ko. Ayan, yan po yung kwarto.
Gabay ng magulang ay kailangan sa mga
So medyo makalat. So nandito lang, nandito yung kusina. Ayan. So nandito lang siya sa loob. Ayan na, tahimik na sila. Ano? Pag yung tubig bago, medyo tahimik sila, pero pag medyo madumi na yung tubig, lagi silang malikot sila. Ayan. So video natin mamaya. Pause natin muna. So ayan na guys, malinaw na yung tubig. So ayan. Pwede mo silang hawakan guys. Pwede mo silang hawakan, iganon mo lang yung kamay mo, lalapitan nila yan. Minsan kinakagat nila yung kamay mo. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ang sarap hawakan. Ayan guys oh. Ayan oh. Nagpapahawak lang sila oh. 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 Napakaamo nito kaya minsan Gusto ko magluto pero naawa naman ako kasi napakaamo nila guys. Tingnan mo, papahawak yan sila. So, ang pinapakain pala natin, ito, yung feeds. So, wala, ubos na yung feeds natin. So, papakain natin tinapay. Mag-alaga kayo nito guys, napakaganda. Tingnan nyo guys. Oh. So, napakaamo nila, oh, lalapit sa kamay mo, papalambing-lambing, ayan oh. Ayan. So, pakainin natin guys ah. So, papakain natin tinapay. Kung hindi tinapay, yung isda, yung sariwang isda. Teka lang ah. So, ito muna papakain natin guys, galunggong. Kasi pag tinapay ang ipapakain ko, lalabo agad yung tubig. So, ayan guys ah, panoorin nyo guys. Ayan guys oh. Ayan na, ayan na. Simula na yan guys, ayan na. Ayan oh. Sobrang laki na nila guys. So, mas gusto nila yung tinapay kaysa isda. Mamaya natin pakain to, isda. Ayan guys oh. Gusto nila mapapahawak oh. Ayan oh. Napaka. Ayan. Ang sarap nila hawakan. Ayan oh. Ayan oh. Hindi ko siya. Ayan. Minsan kinakagat nila yung kamay ko. Ayan. Sarap mag-alaga guys. Ito. So, nakapag-try na ako, nakapag-prito na ako ng isang beses nito guys. Masarap yung laman ng isdang ito. Ayan guys oh, napakalambing nila oh. Pero hindi ko na inulit kasi naawa ako. Sabi ko palalakihin ko na lang sila. Ayan guys oh. Kita nyo po. Ayan oh, ito sobrang laki nito oh. Ayan. Siguro mga dalawang piraso nito 1 kilo. Ayan oh. Napakasarap nila hawakan. Pakain natin to. Ha? Dali. Yan na. Bilisan mo. Ayan na.
So, yan guys. Pwede kayo mag-alaga ng ano, ng ganitong isda. Dito ko sila nagsimula ako nag-alaga dito guys. Sa April 7. Ayan. Ito alaga start, dito ko nag-start. So sa 3 months pa lang guys, pwede ka na magluto kasi isang dangkal na sila. So pag 4 months na, mahigit na sila isang dangkal. Yan, pag 4 months na talaga, 4 months kalahati, pwede ka na mag-harvest. Ha, pwede nyo na silang harvestin. So yun lang guys. Thank you for watching.